I think I kang magmamahal ng pangit Hindi porkit pangit Hindi ka na kayang ipagpalit Paano kita hindi ipagpapalit? Tingin mo natutuwa ako? Ahit ka ng ahit Tapos sa iba mo pinapagamit. na Huwag kang magmamahal ng pangit. Sila na nga ng laloko, sila pagalit na galit. Hindi ako man laloko. Baka yung katabi mo, ikaw ba naman, sabihan akong gwapo. Ikaw ang binibinin na ko, binibinin na nilang Pangit. Kasi kahit pangit, malaloko. Kung magpapaloko ka, dun na sa gwapo. Oo, alam ko na mas pipiliin mo yung gwapo kaysa sa pangit na tulad ko. Pero kaya hindi kayo pinapahalagahan kasi hindi kayo pinaghirapan. <laughs> <laughs> Oo, hindi kita kayang dalhin sa langit. Andun kasi yung asawa ko, baka magalit. Ayong gidang bilis tinumbika pa nanda. Bakit magmamahal ng pangit dahil kung sino pa yung pangit, sila pa yung mapanakit. Mapanakit? Bakit pag iniwan kayo ng mga pogi at gipit na gipit, kanino kayo lumalapit? Diba sa aming mga pangit? Pangit man sila sa iyong paningin Huwag kang mag-align Hindi sila nagsisinong alin <laughs> Kung itsura lang ang labanan Alam ko talo ako Pero kung patigasan ng ulo Subukan mo ako <laughs> kami. Huwag kang magmamahal ng pangit. Kung sino pa yung pangit, siya pa yung hapit na hapit. Kumabit! Hindi lahat ng pangit, kabit. Kaya lang naman kita pinagpalit. Kasi... Amoy kang ang hit! Huwag <laughs> kang magmamahal ng pangit! Sila lang ang pangit, sila pa yung sasaktan ka ng paulit-ulit! Pasensya na! kung nasaktan kita ng paulit-ulit. Hindi ka kasi pumipikit, kaya kinurot na lang kita sa singit. <laughs> wag ka magmamahal ng pangit, kasi mukha silang puwet. Talagang huwag kang magmamahal ng pangit, kasi siguradong wasakin yung puwet. <laughs> Yeah. <laughs>